Mangaon kita guys. Ng tinolang isda ang aming sarap ng sarap ang ulam namin.
Ito.
Purya usog.
Masarap yung may tanglad na.
Pero si Ate Flores hindi daw nakain ng may tanglad.
Kaya nga, hindi kami naglalagay ng tanglad dito. Ano lang.
Pero si nanay nakain ng may tanglad.
Hindi pa nga namin na-try. Mm.
Hmm, thank you. Hindi pa nyo na-try pero nakaka- sa akin ka lang nakakain ng tinola na may tanglad. Kulang pa nga to eh, may libas nga to eh. Oo. Di ba masarap yung isda na may tanglad? Ayaw mo kasi maniwala sa akin.
Mahal ng isda.
Kasi pampalasa yung tanglad.
Kasi nga, sa manok lang naman nilalagay tanglad. Basta may kalamansi.
Sa manok?
Masarap, may kalamansi. Mm.
Kami basta magsabaw kami ng manok, siyempre tanglad. Pero kung baboy ang sabawan namin,
Diba?
yung libas pang pang tinulang ano yan eh, manok na o ano namin isda. Pag baboy ang sinabawan namin, dulaw ang lalagyan namin. Dahon siya, pero masarap.
Magandang bang bili sa palengke, sa palengke dito kasi maraming pagpipilian.
Mabango. Hmm.
Diyan kasi ano lang, no? Lagi na lang bangus. Mm. Puro bangus lang dyan. Sabi eh. Para, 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 lagi-laging ganun.
Dalawang piraso lang ini, magkano ang kilo?
Basta one twenty ito, dalawa.
Ganito ang sinasabi ko. Pangtula.
Ano yung nakarang pangtula?
Doon sa probinsya namin, dalawa, tatlong hiwa pa to. Nasabawan namin.
Pinadalawa ko lang kasi.
Di ba sa amin ba?
Kami din.
Para magkasayang ulam.
Apat.
Ang tamban nga kaya. Nahati-hati pa. Para marami.